Guys, yung binabad natin manok. Pakukuluan ko siya guys. Kasama yung pinaka-sauce ng ating pinagmarinita ng manok. Ayan siya guys. Ang bango. Ayan siya guys. Tapos, pakuluan ko na to guys, yung ating chicken. Ayan. Ito na guys, sindihan ko na yung ano, apoy. Pag na ano na siya guys, ipiprito ko kasi ito guys, kaya pakukuluan ko muna din sa, sa minarinate ko, sa minarinate natin sa manok, yung mga rekado. Kasi, ang gusto ng aking abebe mga guys, paprito. Kaya, ang ginawa ko, minarinate ko muna siya, tapos pakukuluan natin. Ayan guys. Tapos ito guys, yung tira kaninang ulam namin. Mag-asawa, yan naman ulam namin mamaya guys. Ito na siya guys, oh. Minamaya, tanggalin ko na yan. No, tapos, dito ko siya ilagay, oh, para madrain yung pinakakatas niya guys, bago ko iprito. Na siya guys. Palalamigin ko muna ito guys, bago ko iprito. Tapos ito guys, sa pinagpakuluan, balak ko hindi ko siya itatapon guys, kasi parang may gusto akong gawin ngayon sa manok ko pagkatapos iprito guys. Ayan. Maya-maya, tignan na lang natin guys kung anong kalalabasan ng aking manok. <laughs> Ayun guys, nag-ano na ako, nag-iinit na ako ng mantika at ipiprito na natin yung manok. Tapos guys, maghihiwa tayo ng bawang, sibuyas at sili. Guys, dalawang sili lang. Pero tanggalin ko guys ito yung buto. Tapos ito, kuha tayo ng ito maliit. Ito guys, pag bumili ako, madami-dami din siya. Maliliit lang talaga. Para pag meron akong paggagamitan, malulutuin. Meron ako makukuha guys. Ito, kukunti na lang yung siling green ni Manay. Tapos, pagkaprito pala guys ng manok, ang gagawin ko, ano, yung pinagbabara natin, yung pinagpakuluan. Balak ko guys, i- i-ano natin. Doon natin iluluto yung, iaano ulit yung ating manok, parang igigisa sa sauce. Ito guys, unahin natin yung dahon ng sili, ay dahon, dahon ng sibuyas. Ito na siya guys. Tapos, ito naman yung ating bell pepper na maliit. At hihiwain natin siya guys ng pahaba or paislanting. Ganito lang guys, na medyo manipis. Guys, ilagay natin dito sa ating platito. Ito yung ating ano guys, lagay natin yung ating manok. Ayan guys. Ayan tayo guys sa pantakip at mukhang tatalansik mga guys. Ito na guys yung ating bawang, sibuyas at yung ating siling haba at bell pepper guys. At ito, pangbubudbud natin sa ibabaw guys, itong ating dahon ng sibuyas. Tapos, ito guys na ano, pinagpakuluan natin yung manok. Sasalain ko guys. Ayan. Tapos, yan din ang isasabaw ko guys sa ating manok mamaya. Ito na guys yung ating manok. Meron pa akong isasalang guys. Ang bango. Yan ang gusto-gusto ng apo ko yung mga ganyan guys, ang ulam.
Lalo pang pagprito lang guys. Ang manok kasi guys, masarap lang pag ano, pag prinito, yung mainit. Ayan na siya guys. Meron pa akong apat na piraso guys na nakasalang. Ayan guys, binigyan ko na siyang isa. Mainit pa yan na bebe. Papakin niya yan guys. Kasi yung ano, lalagyan ko ng sauce yun guys. Ayan. Sarap. Sarap talaga yan ah, bebe. So guys, okay na yung ating manok. Magigisa na tayo nitong ating bawang sibuyas. At ito yung ating isasabaw dito sa manok guys. Ayan. Tapos guys, lagyan ko na to ng mantika. Konti lang guys, kasi yung pinagpakuluan ko nitong ating manok na prinito, maano siya guys? Mamantika na ba? Ayan, mainit na siya guys. Ano natin yung ating sibuyas. Tapos, tapos, ano, ubos mo na, bebe, yung ano, chicken. Sunod natin yung bawang guys. Ayan. Medyo nag-brown na guys. Kaya may lagay na natin ito. Ito guys, brown na yung ating, nag-brown na yan. May mga brown na yung ating bawang. Pagsamahin na natin ito guys. Tapos, pag medyo luto na yung ating ano guys, lalagay natin yung pinagpakuluan natin na, ng ating manok. Lagay na natin ito guys. Ayan na siya. Ah, ang bango. Lagyan ko pa siya guys ng konti lang ng Knorr seasoning. Ayan, konti lang guys. Tapos, lalagyan ko pa to guys ng konting asukal. Tapos ito guys, lagyan natin ng asukal. Tsaka kuha pa ko guys ng paminta. Tsaka paminta guys.
Tikman ko muna guys kung okay na yung ating alat ng ating sauce sa manok. Ito guys. Hmm. Ang sarap guys. Manamis-namis. Kaya lang parang may anghang guys. Ah. Ayan, sarap. Hmm, ang sarap guys. Kaya lang may anghang. Ilalagay na natin tong chicken guys. Ang sarap. Sarap ng sauce niya guys. Ayan. Oh. Yung lemon kasi ang nilagay natin dito guys. Kaya ano, ang sarap ng lasa. First time ko magawa nito guys. Itong itong pinag-anuhan ng, yung pero nagbababad na rin ako guys ng lemon. Hindi lang kalamansi. Kaya lang yung ginanito ko siya, yung ginisa ko siya sa pinagbabaran. Masarap pala guys, oh. May konting tamis na asim. Kasi yung sa lemon guys. Ang sarap. Okay na to guys. Siya guys. Ang sarap niya guys. Kaya lang may anghang siyang konti lang. Tapos ito ilalagay natin sa ibabaw guys. Ayan. Tapos guys, hindi ko na siya guys ililipat sa sa bandihado. Dito na lang guys. Ayan o. Aanuhan natin ng dahon ng sibuyas. Ayan guys. Para may konting kaikikan. Ayan. <laughs> Ah, di ba guys? Ang ganda tingnan. May konting kaikikan. Ayan. Lipat ko na sana guys sa ano. Sabi ko wag na lang. Ilalagay ko na lang yan dyan sa ano namin lamesa pagkakain kami mamaya. Ayan guys.